N M V Salon, bumibili po kami ng mga habang buhok. Our location, Fields Avenue, Balibago, Angeles City, Pampanga. Unahan po kami ng Walking Street, malapit lang po kami sa S M Clark. Kung sino ang gusto magbenta ng buhok dyan, punta lang kayo sa N M V Salon. Namimili po kami ng mga buhok.
Ka na, B. Ano? Dior. Are you sure?
Ang mga nagbebenta po ng buhok sa amin, galing pa sila sa iba't ibang lugar. Pumupunta lang sila sa Angeles City, Pampanga para ipagupit at ibenta ang mga haba nilang mga buhok. Ikaw na ang gugupitan, ikaw pa ang babayaran dito sa N M V Salon. Kaya arat na, ipagupit nyo na ang mga buhok nyong mahaba.
Sige, galawin mo pa. Ah.
Ay, madam, manaya ka.
Bayaran kita na.
Anak mo? Oo, may kapatid na nga ako.
Sige, galawin mo, Day. Galawin mo.
Alam, ang ganda ng buhok, Grace.
Na?
Alam, ang ganda ng kulot naman.
Ah. Hmm. Okay na? two five ba?
Feeling ko sa akin yan, madam. <laughs> Charing. Siya na.
Ang gaganda ng mga nabili kong buhok. Okay na?
Mm. Ay, sobra. Ilang araw mong pinahaba yan, tapos gugupitin lang ng ganyan. Oh my God, no. Mag
Sige, continue mo na.
Pwede na yan, sis. Bagong hairstyle yan.
<laughs> Ikaw, Kelly, nilalaro mo. Ikaw magbabayad, ha?
Ay, baka yung ko na. Anda ko. <laughs> Nananini.
Hmm.
Uy, Daniela, usal may pagupit niya yung bukay bilat.
Ah, gamit. Joke lang, ha?
Madam, ha? Alam mo na.
Oh, go!
one thousand, two thousand, five hundred, two five.
Ay, wala ganado!
Congratulations.